Naman ha?
Ayan, salita na kayo.
Naririnig ko ngayon ay hangin sobrang lakas.
Lakas, ano?
Bigla-bigla.
Lakas ng hangin dito.
Tayo ngayon sa middle of nowhere ng Cataggaman. Ayan po. Laki po ng tidal wave.
<laughs> Splash Island, may wave.
Plus Island po.
Ito po ang future resort ni Mister
At ang pinaka the best dito, tumitigasan, natitigasan ka.
<laughs> Sa sobrang hangin.
Nakakalibog.
Sa sobrang ginaw.
<laughs> Nakakalibog ano.
Ay, ang ganda ng clouds tol, oh.
Anong bundok na yan, tol?
Bundok ng Tralala.
<laughs> Ay, dyan dapat ay magladlad. <laughs>
Ma- Brokeback Mountain.
Bundok ng tralala.
Tralala. Oo, ano, tralala tawag niya doon niya, Samson.
Samson. Samson! Sabi niya. Pwede naman to i- i-continue dun, no, sa bu- ano, movie maker, no?
Oo, pagdikitin mo.
Sana humangin ulit.
Hmm.
Sobrang pakit naman na nito.
Alam ng mama mo, pupunta tayo ng ano?
Na. Na.
Ng go.
Hindi.
Diyan lang naman tayo.
Ah.
Diyan naman mawawala.
Tsaka magte-text yun pag nahanap ako.
Ano bang special ka
Sarap ng tunog ng ano, bamboo. Yan. Ganda ng background namin.
Ay!
Ano.
Yan, gusto mo gano'n?
<laughs> Yung wala tingin si Tri. Ano, Pets?
Gusto mo tamnam ng bamboo yung bahay niya? Yung bamboo sa amin.
Ay, yung ganon?
Oo.
Pwede lang ba?
Hindi lang, kuha ka ng roots nun.
Sa likod ka maglagay.
Ay.
Para bahayan ng tao.
May bamboo kami dati kasi pinagbahayan ng ahas kaya tinanggal na.
Hindi, nasa sa inyo yun, yung nilinisan niyo.
Nilinisan niya ba sa inyo? Siguro may berdeng uh, ahas, ahas doon.
Oo naman.
Hindi na sa parang pin- pinakalikod kasi yung sa amin.
Hindi, pero mayroong berde, no? Yung mga yung mga green.
Wala. Eh, parang beklat. Beklat. Ay, beklat.
Ano, ano? <laughs>
Klat.
Beklat.
Big klat.
Kung sorry.
Yung sawa.
Naririnig kaya yung ano, yung alon?
Punta sa baba.
Hindi, bago marinig natin dito yung ano, yung hangin siguro. Naririnig dito eh. Loki naman yung nakasabit doon, bra. Ano nga? Bra ba yun?
Hmm.
Ha?
Parang
<laughs> Ha? Brief? Ay, brief na wasak.
Na, pwede na umupo dun, no?
Saan?
Diyan, no, sa gilid. Diyan tayo, gusto mo?
Mainit pa, maya-maya.
Dito, try ko.
Nainitan yan eh.
Try ko kung